Okay, nandito na po tayo guys sa Playa de Oro. Yan, Lobo, Batangas po. Yan, see the beauty. Kapal dito, nandito na po tayo sa Playa de Oro, Lobo, Batangas. Balibago, Lobo, Batangas.
Pwede kong makita?
Ayan, ito po ay ano ang tawag po rito sa room nyo? Coco Sea View. Ang Coco Sea View po eh. Ah, kaya po pala Coco Sea View. Na nasa taas ka po. Ayan. Dito raw po ay two five. Nasa taas ka. Ito may C R. Isa rin pull out. Ayan. Ayan.
Ay, sorry kuya. Ay, ay, parang mas okay yata. Ay, oo.
Oo nga. Mas okay. Nagaginagawa. Oo nga.
Kasi at least yung bed.
Naman po.
Makahiwalay.
Oo.
At least magtatatalo yung bata.
Oo.
Ito po ay, anong tawag po nito?
Pareho lang din yung price, ano, te?
Nara Lodge.
Pareho lang yung three five. Parang mas okay kasi may bed na hiwalay, ano?
Yung double deck po, tsaka yung isang double bed na.
Ayan, Nara Lodge. Ang presyo naman po nito ay three five.
Parang mas okay yung
Ito pong ano.
Okay lang sa inyo, hindi ko
Ate, ito po anong tawag? Kamagong Bila. Pwede po masilip? Yan po, ang Kamagong Bila. Ayan, kung marami po kayo, pwede po sa inyo to. Ito po yung nagkakahalaga ng Yan, bali po meron dito. Isang kama. Bali po may C R na rin po. Bali, ayan po yung isa. Yung pangalawa, aircon po parehas. Yan, medyo maluwag po. Dito pwede pa maglatag. Pero po ay nagkakalaga ng limang libo. Yung Cypress Villa po. Yan, one room lang po yan. May C R po sa taas. Pwede kong pasukin po yung mga ano.
Okay, tatawag. Sige po, pasukin nyo lang po. Wag
Ayan po.
Go lang, sir. Nga po ako, sir. Sige lang.
Ito yung Mulawing Bato Cottage. Ito pong cottage, magkano po itong...
two seven fifty po. Mulawin ba ito?
Good for ilan po to?
ten packs po.
Ah, ten packs po. Ito na po po ten packs. Ito po, magkano naman po itong...
two five per room po. Yung ganun nila.
Ito po. Wala pong ano to, kusina. Nandyan po, bali ito yung kitchen niya.
Ito pong pinaka-kitchen.
Ang C R po, may kasama ng C R sa loob.
Meron na po sa loob.
Yan. Ito po, two five daw per room. Ito nga ano eh, dalawang kama nasa isang room.
Okay nga ako dun sa isa eh. Oo.
Yung dalawang room.
O yun. Ayun na, ito isa lang. Ayan po, two five daw po per room to. Yan, mal malawak po yung ano.
Ayan, sir. Diretso lang, sir.
Mer ito ay mula Bibila.
Mula Bibila po iyan.
Yan, ang lawak po pala nito. Meron pa po silang Mulawi Villa. Ilang room naman po to?
Isang malaki lang po.
Magkano naman po ang ano?
four five po.
four five good for ten packs.
ten packs po.
Okay po. Yan, sir, eh, ma'am, ma-invite niyo po sila rito sa resort niyo po.
Sige. Punta po kayo sa resort namin, maganda po rito, malinis sa lahat, at murang-mura po, pang, pang pamilya po ang, ang presyo.
Ano nga po pala pangalan ng resort niyo?
Playa de Oro po.
Saan po matatagpuan po ang Playa de Oro?
Ikaw, ikaw naman.
Sa Balibago, Lobo, Batangas po.
Sitio Punas.
Sitio po na.
Ayan, sitio po na. Yan po. Okay, salamat po.
Thank you po.
Thank you, sir.
Bye-bye.
Ayan po mga kamal dito at mm, tapos na po ang aming three days and two, at three days and two nights po dito sa Playa de Oro, dito po sa Lobo. Uh, please like and subscribe my channel. Salamat po.